Ang panahon na ginugugol natin sa trabaho ay panahong madalas ay nawawalay tayo sa mga dahilan ng ating pagtatrabaho. Dahil bisibisihan tayo minsan ay hindi na natin namamalaya na yung mga taong dapat ay napaglalaanan natin ng panahon ay napagkakaitan na pala natin. Kung ililista mo ang dami ng oras sa bawat ginagawa mo sa bawat araw, marahil ay kabilang ka sa magsasabing ang malaking bahagi nito ay nagagamit sa trabaho. Hindi naman masama ang trabaho. Kailangan natin to para tayo ay mabuhay. Madalas lang, ang nagiging pagkukulang ng tao ay ang paglalagay ng malinaw na linya kung saan matatapos ang trabaho at magtutuon naman sa pamilya. Hindi ba't madalas na eksena yung kasama ka ng pamilya at nagkakasayahan? Tapos ay biglang may tatawag mula sa office at bigla na lamang magbabago ang takbo ng kasiyahan ng pamilya. Minsan din, ang work-related emotions and stress ay nagkokontamina sa pamilya. Yun bang nasira na araw mo dahil sa pangyayari sa trabaho? Tapos pagdating sa bahay na kung saan ang mga anak at asawa mo ay naghihintay, pati sila ay nadadamay sa mga bagay na wala naman silang kinalaman. Unfair sa kanila ito at hindi din ito ang dapat na maging kasanayan. May panahon para sa lahat ng bagay at huwag mong pagdusahin ang buhay mo at ang buhay ng nasa paligid mo dahil sa hindi mo paglalagay ng malinaw na boundary sa kung kailan matatapos at ititigil ang mga ginagawa mo. Ang sabi ng Bible, huwag mong pahirapan ang sarili mo sa pagpapayaman. Sa halip, pigilan mo ang iyong sarili at isipin kung ano ang mabuti. Babala ito sa meron ng labis-labis sa kanilang buhay at patuloy pa ding pinagkakaitan ng panahon ang mga taong mahalaga dahil sa paghahangad ng higit pa. Babala ito sa patuloy pa ding nagsusumikap dahil baka sa sobrang tuon mo sa pagpapayaman, eh hindi mo na nakikita ang epekto nito sa kalusugan mo at relasyong kinabibilangan. Higit pa sa pera ang buhay at kahit yumaman ka ng husto, may limitasyon ang magagawa ng pera para sa iyo. Hindi kayang bilhin ng pera ang mga panahong lumipas dahil sa iyong labis na kaabalahan. Isa sa maaaring gawin ay itakda kung hanggang anong oras mo gagawin at iisipin ang trabaho at ang pagiging conscious na kapag tapos na ang oras na yon, sa susunod na naman ulit na pagkakataon dapat pag-isipan ang tungkol doon. Ang masaklap na maaaring mangyari ay, physically, nandoon ka sa pamilya mo. Pero ang isip mo naman ay nasa ibang dako. Kasama nila ang katawang pisikal mo, pero ang utak mo ay nag-iisip ng ibang bagay. Paalala ito na tayo ay nagtatrabaho para mabuhay at hindi nabubuhay para lang magtrabaho. Ang pagsisikap, ang kumita, ang magpunyagi ay mahalaga at ang pamilya mo ay mahalaga din upang matugunan ang bawat pangangailangan. Ang wastong limit at tuon ay kinakailangan. Makakaasa ka na kapag nagawa mo ito, ang kayamanang makakamtan mo ay higit pa sa salaping kinita mo. Asa ka pa?